Yan mga maring, magandang araw, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon po ay umakyat ulit ako dito sa bukid dahil iti-check, i-update ko po kayo sa mga tanim namin na mais. Mais at saka yung tinanim ko na kasaba. So ayan, ako lang yung mag-isa. Yan, ako lang mag-isa. Dahil wala pa po akong customer sa salon. Kaya pumunta ako dito sa ano, sa area. Ayan oh. Ah, hangak. Kakahingal, ako lang mag-isa. So ngayon ay may tatanim ako. Ito na tayo sa area. Akyat tayo ulit. Ako lang mag-isa. Magandang araw sa ating lahat. Shout out sa lahat ng ating mga kaibigan, mga kumari, kumpare dyan. Shout out po. At ingat tayong lahat palagi. Andito na naman tayo sa kaingin. Ayan. Kakahingal. Malapit na tayo. So ayan, ito yung tinanim kong ito yung tinanim kong niyog. Oh. Ayan, ito na yung tinanim kong niyog. Ah, maraming ano dito. Car lang. So ayan. Andito na ako.
Ayan oh. Naupo muna tayo. Ah, kakahingal na tayo. Andito na tayo sa kubo-kubo. Ah, hangak. Ah, pahinga muna tayo konti. So ayan. Kumusta na kayo lahat mga kumare, kumpare? Salamat po nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at nag-comments po sa munti ko pong channel. Maraming maraming salamat po. Ah, kakahingal. Ayan na yung mga saging oh. Ayan oh. Ready to harvest na siya. Oh, ayan oh. Tsaka yung isa doon na natumba oh. Oh, pwede nang harvestin. Ayan oh. Ayan, pwede na siyang harvestin. Ayan oh. Ah, ayan. So ayan po, kaya po ako nandito dahil sa gusto ko pong makita yung mais na tinanim namin. At at the same time, may itatanim po ako ito. Oh. Ayan, tatanim natin yung pinya. Tapos itong sayote, ayan. Oh, tumubo na siya. So itatry natin siyang itanim dito sa area kasi ang gusto nito is yung malamig na lugar. So itatry lang natin kung mabuhay to siya dito. So ayan, kaya yun, ito yung sadya ko, oh. Tumubo na sila. So magtatanim ako ng sayote at saka pinya. Ito noon pa tong ano, uh, December, uh, New Year. So sayang naman itapon, so itanim ko na lang. So ayan, magtatanim at tayo nito mamaya. So ngayon po is ipapakita ko sa inyo yung mga itinanim naming mais, uh, kung may tumubo ba o gaano ko na sila kalaki. So ipapakita ko po sa inyo. Hindi pa po kami nakapag-abono. Actually, yung asawa ng ate ko at saka yung anak niya, palagi na silang pumupunta rito, tine-check. Kaso lang ako hindi ako nakasama kasi meron na akong trabaho. Meron akong ano, customer sa parlor. So kaya hindi ako makasama sa kanila. So ngayon, dahil bakante pa yung oras ko, ayan, na-update ko po kayo sa mga tanim ko at saka yung sa mga mais. So ayan, may tanim kami ditong ano, ayan, may tanim na galay. Ayan, oh, galay. Ayan, may galay tayong tanim dito. Ayan. Ayan. So akyat tayo dito konti sa itaas.
So ayan, ito na po yung mga tanim naming mais. So ito na po yun sila, oh. Ayan, malaki na. So ayan. Yan na po yung mga tanim naming mais. Ayan, oh. Ayan. Ito, oh. Malaki na siya, oh. Ayan, malaki na. So hindi pa po kami nakapag-abono. So mga susunod na araw, mag-abono po kami. Dito, oh. So ayan. So ayan. So doon sa ba- taas banda yung tinanim ko. Ito naman yung sa kabila, oh. Malalaki na. So ayan, kailangan na siyang linisin. Lumaki na yung mga damo. Tumaas na. Ito, oh. Tingnan natin yung sa itaas yung tanim ko. <laughs> Tayo sa itaas banda. Sa itaas, walang, walang ano, walang tumubo dito sa itaas. Sayang. Puro damo. Ito, oh. Ito, maliit siya. Walang masyadong tumubo sa itaas. Hmm, kinain ng mga ano. Hmm, wala, oh. Kinain pa rin ng hayop, ng mga uwak. Tapos kasi, ano siya, madamo na. Maliit. Ito, oh, maliit. So, yan yung, ano, ito yung area, ayan. Ayan. Ah! Yun tubo. Walang masyadong tumubo. Doon sa banda sa baba, okay lang. Sa itaas, wala masyado.
Ayan. Dito sa baba, okay-okay yung tubo nila. So dito din, may alugbati. Ayan. Oh. Ano yung mga alugbati o tumubo na. Ayan. Ayan, tumubo na yung mga alugbati. Sa ibaba, yun, oh. Mga galay. Ayan, galay. Galay yan. Kamote. Ayan. So dito bali banda sa baba, ito yung tinamnan ko ng kasaba. Kamuting kahoy. Ayan, oh, ito na yung kamuting kahoy ko. Oh. Ayan, tumubo na sila. Hmm, tumubo na. Ayan, oh. Kamuting kahoy. Hmm, tumubo na siya. Ayan, oh. Hmm, tumubo na sila. Oh. Ayan, tumubo na. Hmm.
Yun, magtatanim na tayo nito. Ayan, tatanim na natin to. Dito banda kasi ano sila, gusto nila malamig. Dito natin banda itanim sa baba. Ito. Dito natin banda itanim. Ah, dyan. Kasi malamig, malamig. So ayan. So ito na po yun siya. Kasi dati nakatanim na ako nito. Sinubukan ko lang. Tumubo naman siya. So itatry natin kung ano siya, tutubo siya. So ayan. Lagyan natin ng ano dito mamaya ka kahoy para di hindi siya matapakan. Ito naman yung isa. Ayan. Mabato siya. Tubo ra siya. Hopefully hindi siya kakainin ng mga ano, Ng mga insekto. So ayan. Ayan, lagyan natin ng kahoy para hindi siya maapakan. Yan. Hindi siya matamakan. Dalawang ano sayote nilagay ko, tapos ito banda yung itong pinya. Yung yung hinarvest ko na ano kasaba, ayan, malaki na siya. Daming laing, daming karlang. May wild dito na palay, ampalaya. So ayan, oh, pwede na siyang harvestin. Ayan, pwede na harvestin. Oh.
Pwede nang harvestin. Ay, yung isa. Kulang na. Ayan, pwede na sila harvestin. So, ayan, tapos na ako magtanim. Natumba na jud ay itong isa dito. Oh. Yung isa, natumba din. Lagi kasing umuulan dito noong mga nakaraang linggo. Natumba na po doon. Hmm, natumba. Ayan. Tukha na lang na siya. Ayan mga maring. Tapos na tayong magtanim at saka mag-update sa maisan. So ngayon po ay uuwi na tayo. Uwi na po ako. Ayan. Uwi na tayo.